Dili na mo mapalitson mo pohon kasi magpalitson dira padulong og Lagpan sa Agustin nga dalan. Daplin lang ang karsada sa karsada. Makita ra. Dolra dire dapit magbilin lang may og number ko no. Oh, magbutang may number Kasi magpa litson.
Sa screen. Boy, kainin ka na namin. Ayan na yung malaking kawa para sa mainit na tubig. Ayan na nga, inilagay na siya. Para kiskisin na yung mga buhok mo para masarap kainin yung balat mo, boy, no? Para makain ng malutong na malutong, tanggalin. Ganyan yung paraan para magtanggal ng balahibo ng baboy. Ganyan, kiskisin ng kiskisin. Ayan, si Angkol. Matatagpuan siya sa Lagpan. Ay, bago dumating ng Lagpan pala. Ayan yung lugar nila ni Angkol na Manglitsunan. Manglitsunay. Ayan na. Kiskis ng kiskis para mas masarap ang balat. Wala talagang buhok pagkakainin mo. Talaga namang makinis ang balat. Ayan, di ko na pinakita kung paano siya pinatay. Tanggalin na yung bituka. Siyempre, tanggalin lahat ng nasa loob ng tiyan. Malinis na. At ganyan ang mas masarap na paraan, mas masarap na lechon. Ganyang mga paraan. Ayan, para pala siyang tatanggalin ng dyan sa, yun yung makakapit, no?
Sa mga magpalitson diha, si Angkol o, manglitsonay na, fair play ang laban.
Ayan, para dyan ilagay ang mga pangtimpla.
Diri lang sa San Agustin, paliko, paingon og Lagpan, pero layo na tong Lagpan.
Ayan, namang malinis. Malinis ang
Diri ra ka sa bunga, digdayon ni sulod paingon og San Agustin nga school.
ng kanyang lechon. Siyempre, nandyan kami nakatutok dahil ito nga, Para ipakita sa inyo mga madlang people sa laki ng kawali.
Di nakakaabot ato. Okay kayo, dako kayong kawa. Oh.
At ayan na, napakalaki ng Hindi mahirap maghanap ng tubig para malinis.
Na kina dili naglisod og tubig kay dako kayong tubig, buyag. Diri lang, oh dara.
Eto, syempre,
Ana day maglit.
Ayun. Oh, talaga namang gaganyanin pala talaga siya. Ayan, linis lang ng linis. Hiwa ng hiwa. Ayan, tusukin na yung puwet. Ilagay yung tubo. Tapos dyan siya itatali para pag ikot-ikot, masarap. Hindi siya pa, tawag ana, muuyon-uyon og tuyok ba? Muna itali jud na siya, nana. Ganun.
Unsaon paglamas sa lechon, Tagalogon ako para makasabot mong tanan. Paano daw maglagay ng mga panakot sa lechon para maging masarap? Si Angkol, taga lechon. Ayan, ang mga
Ito man, ito yung kamera. Ito yung kamera ba? Padulong Lagpan sa Agustin, Litson, Maria, dire, lang Torneng.
chicken. O, diri ra o.
Are na mo dire. Dire, dalan.
Dara yung lechonan, tapos ka na o, kalsada na.
Ayan.
Mao ni, diri nga.
Way daya. Ingna way daya.
Oh.
Hoy, daya dito. Dito na kayo, fair play.
<laughs> Ayan. Ang daming tangad. Lami kayo na. Lechon na kayo.
Luwing. Luwing, mahal. Yan, may sariling tubig.
Luwing pan, laki. Meron pang sarap na may magic.
Yung magic na may sarap.
Ayan. Ayan.
Yun. Ha? Naon di mo, ha?
Halo-halo. Unday na siya.
Ubo mo gud kay bubo gid sa mo.
Oh, ilaha kay kanang kuan, kanang isa-isa, naon dra, dili ihalo. Muna sila magtibugol-tibugol, dili tanan na ay lasa.
Di magpantay.
Di mapantay.
Di magpantay siya. Kay ang uban asin. Diri asin. Ya. Usahay bitsin. Di na magpantay.
Dapat mapantay, haluon usa. Ganon. Ganyan, bago ilagay dito sa loob. Yan.
Yan. Dito na kayo.
Palitsyon na kayo, guys. Walang daya dito. Buo lahat ng lamang
Lamang loob.
loob, mga gusok niya.
Buo.
Walang bawas yan. Para si Uncle.